Okay, so nandito tayo ngayon sa Camacho, dito po sa may Bataan. Alam nyo, halos sa second time ko rito, no? Siguro before kasi nung ako po ay nagwo-work, napadpad tayo dyan sa bandang Hermosa. Pero ngayon, tayo po ay nandito dahil may event. So parang staycation na rin. So nag-stay tayo ngayon dito sa bahay. Ayun, salamat po kay Sir Mark. Thank you po for accommodating us. So ngayon mga utol, syempre hindi pwedeng makalusot yan. Opo, kailangan syempre nagba-vlog tayo, di ba? Ang sarap ng probinsya, oh. Di ba? O syempre kailangan nagba-vlog tayo. So ang pag-uusapan natin ngayon is kung ano yun. <laughs> Ahas yata yun. So pag-uusapan natin ngayon syempre kung bakit napaka-effective ng no contact. Well, ganda ng bahay dun, oh. Mga utol, ang no contact kasi is very effective. Kasi ito yung situation or sabihin na nga po natin na issue na hindi ini-expect ng ex mo. Kasi alam nyo naman, normally, syempre ang ex mo ay aasahan na ikaw nga po ay malulungkot, ikaw nga po ay dadapa, ikaw nga po ay hahabol. Yun, very common yun eh. So kung halimbawang ikaw ay magno-no contact, ay may kukubli or may itatago ka dun sa situation na yon. Di ba syempre, yung inaasahan niya, na expectation niya ay hindi mo maipo-provide. So meaning doon pa lang mga utol ay magkakaroon na po ng different perception ng ex mo sa'yo. Also, yung pinaka-importante kasi kung halimbawang kayo po ay magno-no contact is may paparamdam mo sa kanya yung pinaka-importante, one of the most powerful tool mga utol na tinatawag nga po natin na fear of losing you. So pagka pinaramdam mo kasi yung fear of losing you mga utol, yung mga let's say inaasahan nila or sabihin na natin confidence level na na-build up during the relationship mga utol ay nawawala. Kumbaga nasisira. Kumbaga nadidemoralize. Eh napaka-importante nun mga utol. Separation anxiety, fear of losing you. Tsaka isa pa, also syempre importante, pagka kayo po ay nag-break mga utol, syempre meron siyang bagay na inayawan doon. Basically napakasimple nun ha. Umalis ang isang tao sa'yo, iniwan ang isang relationship, pinalitan ka, or say binaliwala ka. So meaning to say, merong bagay or situation doon na hindi na niya gusto. Simpleng-simple yon. So in order para bumalik siya sa'yo or ma-inspire siya mga utol, entertainin niya tayo ulit. Ibig sabihin po nun, kailangan ng pagbabago, kailangan ng changes. Ngayon mga kapatid, kung patuloy kang humahabol sa kanya, or sabihin na nga po natin na nararamdaman niyang hindi kayo umaalis dyan, naghihintay kayo. So most likely, ang magiging conclusion nito mga utol ay hindi ka nag-e-evolve, hindi ka nagbabago kasi nga po pinaparamdam mo na nandito ka, naghihintay ka, at ayaw mong umalis kasi mahal na mahal mo siya, di ba? So pagka nakakaramdam po siya ng mga assurance mga kapatid, psychologically, hindi po siya nakakaramdam ng development or pagbabago. So in that case, paano babalik ang ex mo sa'yo?
Paano mangyayari, mga utol, na let's say maiisip man lang niya tayong balikan? So it's better to proceed or iparamdam mo or i-pursue yung no contact, mga utol. Dahil sa no contact, mas mabilis niyang mararamdaman kasi imagination, di ba po? Alam naman po natin psychologically na pagka utak na ang naglaro, mas mabilis or nagiging mas makatotohanan. So pagka nilagay mo siya sa no contact, hindi lang sa maitatago mo yung depression stage mo or post-breakup mistakes, ang isa pa dyan, mga utol, is mas mararamdaman niya na kayo nga po ay nag evolve o nagbabago. Eh, importante yon, mga kapatid, lalong-lalo na dun nga sa sinabi ko na ang inaasahan ng ex mo ay ikaw nga po ay luluhod, dadapa, malulungkot at iiyak sa kanya. At syempre, yung pinaka-importante, that's why the no contact is so effective, mga utol, ay magkakaroon ka ng pagkakataon, magkakaroon ka ng chances, mga kapatid, na magbago. Mas magkakaroon ka kasi ng opportunity para ma-detox muna yung mga sakit, yung mga guilt feelings, or let's say yung feel sorry na bumabagabag sa'yo. Basically, yung mga negative thoughts na pinroduce nga po ng breakup, mga utol. Yun ang pinaka-importante. Dahil kadalasan sa isang breakup situation, nadadala to eh. Lalong-lalo na kung halimbawang hindi mo mapigilan na let's say mag-communicate or mag-reach out sa ex mo. Technically, kaya ang no contact for me, ang pinaka-best tool or most effective kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo o halimbawang naka-experience ka ng breakup. Kasi also magiging pagkakataon mo to para i-self-assess din po yung feelings mo, para ma-validate mo siya. Kasi most likely, kasi alam mo kadalasan being a relationship coach, nakikita ko yung hinahabol mo na lang dahil nga po doon sa ego or challenges na nafe-feel mo. Nahabol na lang po ng habol because of ego or challenge. Pero pag halimbawang nagkabalikan na, hindi naman po binibigyan ng importansya. Meron nga po dyan mga ilang cases na nung nagkabalikan ay hiniwalayan din. Kasi kumbaga nakuha na, di ba po? Kaya nga kumbaga, no contact will provide you that enough time or quality time, mga utol, para i-self-assess or evaluate mo naman yung nararamdaman mo rin, di ba? Hindi lang naman porket nagkahiwalay kayo, ay siya lang naman po yung dapat nating, yung feelings niya ang dapat nating i-accommodate or alamin. Mas importante rin na both side, or I would say mas importante din na tayong nagpe-pursue or tayong desidido to win your ex back, ay pag-aralan din po natin na maigi kung ano talaga yung dapat natin gawin or yung nararamdaman natin. Kasi baka mamaya, only because of ego or only because dahil ikaw ay na-challenge or dahil nasaktan ka lang. Kaya no contact will give you everything, mga utol. Lahat ng kailangan mo, oras, ma-detox yung situation, and at the same time, magkaroon ng realization yung ex mo, mga utol, ay gagawin or ibibigay sa'yo ng no contact. Kaya dati sinasabi ko, it's like hitting two birds with one stone. Pero siguro masasabi ko, it's like hitting many, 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 many birds, mga utol.
with one stone. Kasi ang daming pwedeng advantage or ang daming pwedeng ibigay sa'yo ng no contact while you're having or while you are providing enough time dito sa ex mo para magkaroon ng realization. Yung mga pagkakataon na mamimiss ka niya, pagkakataon na talagang sabihin na nga po natin mararamdaman niya yung pagkawala mo, mga utol, ay mga bonus track na lang po yun ng no contact. So ibig sabihin, napakarami palang pwedeng gawin, di ba mga utol? Anyway, maraming maraming salamat nga pala. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.